Araw ng Merkules ng Halika at Andito ang biyaya natin at pagpapala sa Ebanghelyo. Halika at ating pakinggan.
Sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo chapter 13 verse 44 o 46, matatagpuan natin ang mga talinghaga ng ang kayamanan na nakabaon at ang mahalagang perlas. Ang mga talababa na ito ay naglalaman ng aral at mga puntos hinggil sa kahalagahan ng makamtan ang kaharian ng langit at ang pagpapahalaga sa mga bagay na mahalaga at makahulugan. Narito ang ilang aral at mga puntos mula sa Ebanghelyo ni San Mateo. Una, pagpapahalaga sa kaharian ng langit, appreciation of the Kingdom of Heaven. Sa talinghagang ang kayamanan na nakabaon, ipinapakita na ang pagkuha at pagpapahalaga sa kaharian ng langit ay dapat na ituring na mas mahalaga kaysa anumang material na bagay o yaman dito sa lupa. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng espiritual na kayamanan at relasyon sa Diyos. And pangalawa, pagtuklas ng mahalagang perlas, Discovery of the Precious Pearl. Sa talinghagang ang mahalagang perlas, ipinapakita ang kahalagahan ng paghahanap, pagtuklas, at pagpapahalaga sa tunay at mahalagang bagay tulad ng kaharian ng langit. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagkilala at pagtitiwala sa mas mahalaga at espiritual na katotohanan. Pangatlo, pag-alis sa mga bagay na nagbabawal, getting rid of things that prohibit. Sa pagtapon ng mga isda na hindi karapat-dapat, ipinapakita ang kahalagahan ng paglilinis at pagsasala sa buhay. Ipinapakita nito ang karapat-dapat at hindi karapat-dapat na bagay na inilalagay natin sa ating mga bag. Pang-apat, kababalaghan ng kaharian ng langit, Wonders of the Kingdom of Heaven. Sa mga talata na ito, ipinapakita ang kababalaghan at kaharian ng langit na dapat nating ipagkaloob sa pagiging pangunahing layunin at kahulugan ng ating buhay. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng espiritual na bagay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa pagtatapos po, sa kabuuan, ang Mateo chapter 13 verse 44-46 ay naglalaman ng mga aral hinggil sa pagpapahalaga sa kaharian ng langit, pagtuklas ng tunay at mahalagang bagay, at kababalaghan ng espiritual na katotohanan. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pananampalataya, pagpapahalaga, at pag-aalay sa kabutihan at kaharian ng Diyos sa ating buhay. Amen?
Thanks God! Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video, ay follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels, at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. Now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.